Luka Doncic sigurado daw papahirapan bukas ang Mavs at si Cooper Flagg at Rob Pelinka handa na bitawan si Vanderbilt at Dalton Knecht. Pero bago yan, bukas na nga magaganap ang NBA Cup game ng nagiinit na Los Angeles Lakers na may hawak na second best record sa buong West laban sa Dallas Mavericks na nasa second worst spot naman sa parehong conference. Kahit na malaki ang agwat ng dalawang koponan sa standings, inaabangan pa rin ito ng maraming fans dahil isa itong tunay na revenge game para kay Luka Doncic laban sa kanyang dating koponan na Mavericks at para naman kay Anthony Davis kung makakabalik na siya para sa Lakers bukas. Huling pagkakataon na nakalaban ng Lakers ang Mavs ay binigyan ni Luka ng 45 points ang kanyang dating team, isang performance na nagpayanig sa buong liga. At ngayon, tila naglalaro siya sa MVP level, may average na higit 35 points per game ngayong season. Siya pa nga ang nangungunang scoring leader sa buong NBA at patuloy na pinangungunahan ng Lakers papunta sa pagiging number 2 seed sa West. Bukas, makakatapat niya sa unang pagkakataon si Cooper Flagg, ang number 1 pick ng kasalukuyang draft class na kinuha ni Nico Harrison bilang kapalit ni Luka sa Mavericks. Marami ang nagsasabi na siguradong maagang magiinit si Luka at ipapakita niya sa dating koponan kung ano ang nawala sa kanila matapos ang blockbuster trade. Ibang level nga ang kanyang competitiveness kaya sobrang kaabang-abang ang matchup na ito. Samantala, si Anthony Davis, ang dating Laker na naging centerpiece ng Luka Doncic trade, ay nakamiss ng 14 straight games at questionable pa rin heading into tomorrow's matchup. Possible na magbalik na siya bukas laban sa Lakers o sa susunod na araw kontra sa Clippers. Kung makakalaro siya, siguradong magiging intense ang laro, lalo na tututukan ang tapatan nila ni DeAndre Ayton na inaasahang makakabalik din bukas. Samantala, sa kasalukuyang season, isa ang Los Angeles Lakers sa pinakamahuhusay na koponan sa Western Conference. Taglay nila ang kartadang 13-4 bago harapin ang Dallas Mavericks, dahilan upang maging number 2 seed sila sa West. Patuloy na bumibida sina Luka Doncic at Austin Reaves mula pa noong opening night, samantala ay maayos na nakabalik si LeBron James mula sa kanyang injury at muling nagiging haligi ng koponan. Gayunpaman, kung nanaisin ng Lakers na madagdagan pa ang kanilang star power, maaari nilang isaalang-alang ang pagkuha ng isang all-star center mula sa Eastern Conference. Isa sa mga pangalan na lumulutang ay si Kristaps Porzingis, na ayon kay Noah Rubin ng PFSN ay maaaring mapunta sa Lakers sa pamamagitan ng isang trade. Sa kanyang prediksyon, tatanggapin ng Lakers si Porzingis, samantala makukuha naman ng Atlanta Hawks sina Rui Hachimura, Gabe Vincent at dalawang first-round picks. O kaya naman si Jarred Vanderbilt, Dalton Knecht at Gabe Vincent at dalawang first-round picks. Ayon kay Rubin, Nasa crossroads ang Hawks. May hawak sila ng pick mula sa Pelicans at maaaring makakuha ng elite prospect sa susunod na draft. Naglalaro sila ng maayos kahit wala si Trae Young. Samantala, mas maganda pa raw ang record nila kapag hindi naglalaro si Porzingis ngayong season. Kung itutuloy nila ang trade, magpapahiwatig ito ng posibleng retooling or rebuild sa paligid nina Jalen Johnson at Zaccharie Risacher, lalo na't nagkakaroon ng breakout year si Johnson. Para sa Lakers, malaki ang kapalit dahil dalawang first-round picks ang mawawala. Ngunit kapalit nito ay isang versatile na big man na nag-a-average ng 18.7 points at 5.9 rebounds. Magandang kombinasyon sana si Porzingis kasama nina Doncic at James, samantala nananatiling tanong kung sulit ba ang pagkuha sa kanya dahil nasa huling taon na siya ng kanyang kontrata.